Sinong mag-aakala na dito sa Limay, dito sa Bataan, ay may isang kainan na may natatanging kwento? Tulad na lamang po nitong isang cafe na aming natagpuan na nag-offer din ng mga pagkain at inumin na sigurado akong pamilyar sa ating lahat. Excited na naman ako sa isang Tikiman Time at syempre, alamin na rin po natin ang istorya sa likod ng Joycel's Cafe. I am really excited na matikman ang mga pagkain dito sa Joycel's Cafe para sa ating Tikiman Time. And of course, kasama natin si Miss Jaya Trinidad, one of the owners nitong Joycel's Cafe.
Yes po.
Hello, Miss Jaya.
Hello po, Miss Monica.
Nice to meet you po.
Kayo din po.
Before we do the Tikiman Time, kasi guys, I know that this cafe has a very um, inspiring story behind it. So, Miss Jaya, please go ahead.
Yes po. Nag-start po kasi 'to last year lang, June. Ah, after po na mamatay yung kapatid ko na si Joycels dahil po nagkasakit siya ng cancer at the age of thirty-three. Ah, actually siya po ang may gusto talaga nito. Mahilig po kasi siyang kumain pero hindi siya marunong magluto.
Okay.
<chuckles> Know how pero po, ah, at marami siyang gustong i-try na pagkain.
<laughs> Mhm.
So, bago po siya magkasakit, pinaplan na po namin nilang mag-asawa, nila, nila Paulo, na nagbabalak sila ng ganitong, ah, restaurant or kainan o cafe.
Mm.
Gusto namin, um, masunod, yung matupad lang namin yung pangarap niya, yung dreams niya na magkaroon ng sariling cafe.
Pangarap niya. Nakakatuwa naman.
Opo.
So parang you want to continue her dreams kahit wala na siya dito para at least ah, masabi niya no na merong gumawa ng pinangarap ko at pinangarap ninyo together.
Yes. Yes. Opo. Mm-hmm.
But I'm sure wherever Miss Joycel is, she's very, very happy and proud of you dahil ginawa niyo tong cafe na to and it's doing well and I'm sure mas makikilala pa to, lalo na if they know the story behind it.
Mm. Yes, opo. Thank you po. Thank you so much po, Miss Monica.
So now, tikman na po natin yung mga favorites <laughs> ni Miss Joycel.
Yes po. <laughs> Okay po. Ah, yung chicken espetada po, which is iyan po yung pinaka-favorite niya talaga.
Of course. Sige, unahin na natin yung talagang top one favorite tao ni Miss Joycel.
Yes.
At saka I have to say, ang dami rin ng ano, serving, ang dami ng karne.
Serving po. Yes po.
Very, very nice. So,
Yun naman po yung inaano namin na work, maging, ah, satisfied po yung mga customer sa binabayad nila, tsaka po sa laki ng serving.
aha. Mhm. Oo nga.
Opo.
Okay, so lagyan natin ng sauce. Itong sauce nito po, ano to?
Yes po. Ah, ginagawa po talaga namin, special sauce po para po sa, yes, spicy po talaga siya.
Okay. Spicy, a bit of, okay, a bit spicy. Tikman natin.
Alam niyo yung flavor na Middle Eastern?
Yes po, opo.
Yung meron kasi silang certain spices na ginagamit na alam mo na lasa talaga ng Middle Eastern.
Mhm.
In fairness, lasa siyang legit talaga na Middle Eastern food.
Mhm. Ah, smoked beef Angus beef po namin.
Ah, Angus beef to.
Yes po, Angus beef with mashed potato.
Good choice cut.
In-smoke for, for sixty, sixteen hours.
Ang lambot nga. <laughs> Grabe yung burst of flavor, pag pagkagat pa lang, yung smoky flavor, nandun, no?
Yes. Yes, opo.
As in, uh, maano sa masabog talaga sa bibig.
Sa kinain, nagme-melt talaga sa ano nila.
Oo, kasi mm. Mm, ang sarap din. Mm. At ribs naman siya.
Baby back po. Yes po.
Mm. Oh, so good. In fairness, as in, kahit hanggang sa ilalim, lasang-lasa ko pa rin yung, yung timpla nung mismong pork.
Sakto. Creamy chicken mushroom.
At chicken naman.
Yes.
Pero kakaib...
White sauce po siya.
Mm. May lasa na mismo yung kanyang um, chicken even without the sauce. Pero kung gusto niyo na mas maging savory, no, mas creamy yung, yung kinakain ninyo, the sauce is a very good addition.
Mm-hmm. Yes. One of our bestseller din po yan.
Mm.
Lalo na sa mga, ah, teachers, sa mga estudyante.
Ah, talaga?
Opo.
Ito po ay...
Lechon kawali.
But I also have to say, ha, ang kapal! In fairness, again, yung serving size talaga nila hindi nagbibiro.
Yes po.
That's a very good point.
Yes po.
Sulit yung ibabayad. At saka ang ganda ng pagkaluto kasi, oh. Crunchy talaga siya. Narinig niyo naman siguro yun dahil malakas, di ba? But they also offer yung mga non-rice options po, no?
Opo, may drinks din po. Ah, like nachos sa starter po namin.
Like, ayan. Oo. Tsaka sa mga ganito, good for sharing po ito, no?
Good for sharing po.
Good for sharing.
Yes po.
Maybe we can also try yung burger po. Okay. Bakit po yung burger ninyo, mas malaki yung palaman sa tinapay?
<laughs> Oo nga po eh. <laughs> Maliit lang po.
<laughs> Ba't po ganon? Mm, in fairness sa cheese na ginamit, ang sarap. Cheese, vegetables, ang dami rin. And of course, yung mismong chicken, ang kapal. So talagang lasang-lasa mo every bite. So ito, pag sinerve ito, ma'am, usually sizzling siya o talagang nakaganyan siya.
Yes, sizzling na po.
At sizzling siya, okay. So you have an option kung gusto niyo talagang sizzling.
So ito po yung a la carte namin. Meron po kaming, ah, si, ah, sisig din pero with rice.
Mm-hmm. Ah, meron din.
Yes po.
Okay.
Nagsiserve po kami ng sisig with rice. Ito po yung a la carte namin.
This one, sarap. Maraming onions, in fairness. Tsaka marami rin yung serving. So, we're done with the food. But of course, this is a cafe. Di pwedeng mawala ang inumin.
Yes, opo.
Okay. So, we, we have...
Um, eto po. Frozen moringa.
Ah, moringa to.
Yes po. Kasi ano yun eh, malunggay.
Mm-hmm. Anong lasa niya pag ginawang ganito?
Like,
Oh, sa bagay, ito na nga, di ba?
masarap po siya. Medyo, opo. <laughs> May malunggay, may kalamansi siya.
<laughs> But first time. Mm. Ah, so halo-halo po siya.
Yes po.
Kasi hindi po ako kumakain ng malunggay, eh, kaya hindi ko alam yung <laughs> lasa ng malunggay. So hindi ko...
Ah, hindi nyo rin din po malalasahan.
Ah, talaga hindi siya malalasahan.
Opo.
Okay.
Kasi po naging ano na siya, ah, juice. So parang wala nang pait.
Mm. Ah, ma- medyo mapait ba ang moringa?
Yung malunggay po kasi, oo, medyo.
Okay. It's just a very refreshing drink. And in fairness nga, wala siyang pait. So wala siyang lasa ng moringa at all.
Mm-hmm.
Na- na-conceal niya yung lasa ng moringa. But it has the benefits of moringa and calamansi.
Kalamansi. Lychee Yakult.
Ah, lychee. Lychee Yakult? Ay, parang masarap.
Yes.
Mm. Ang sarap. Lasa-lasang lychee.
Yung iba-ibang flavor niya. Like, um, ah, ras, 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 blueberry, ah, peach, peach, saka po, ah, green apple, choco almond hazelnut,
Ay. Choco almond hazelnut. Magugustuhan ito ng mga mahilig sa chocolates, no? So, it's a sweet drink with, uh, of course, a chocolatey taste.
iced tiramisu latte.
Okay. This one, talagang coffee yung profile niya. It's a strong coffee. Tsaka may tinge of cinnamon. Cinnamon po ba yun?
Yes po.
Okay. May tinge of cinnamon taste din kasi may cinnamon powder sa taas.
Sa taas.
Okay.
Hot coffee, cafe latte.
Cafe latte. I think tama lang yung, yung dami nung kape at saka nung milk na nilagay. Good coffee and uh, with a tinge of milky taste. Sarap ng kanilang cafe latte version.
Thank you so much po.
So all these are available dito sa Joycel's Cafe. Saan po kayo exactly located para doon sa mga gustong pumunta?
Um, dito po sa J P Uy Building, second floor, ah, Reformista.
Mm-hmm.
Tapat lang po kami ng Limay Public Market.
Ayun, oo. Ang ang dali lang niya actually puntahan.
Opo.
Plus may parking pa sila sa ibaba, <laughs> which is very, very important.
Yes po, sa baba.
Of course, visit Joycel's Cafe and ituloy natin yung dream ni Miss Joycel na mas lalong palaguin itong kanyang pangarap na cafe and restaurant.
Yes. Yes. Opo. Sana po magtuloy-tuloy.
Yeah.
Hindi lamang masasarap na pagkain at inumin ang hatid ng Joycel's Cafe, kung hindi magandang kwento rin para sa mga pumupunta rito. Made out of love ang kanilang cafe, kaya siguradong mamahalin at babalikan nyo rin ang kanilang mga ipinagmamalaking putahe. Hindi po dito natatapos ang ating Tikiman Time dito sa Limay, kaya abangan ninyo ang ating susunod na stopover dito sa Bataan. Bye!